Kailan nga ba nagsisimulang gumalaw si baby sa tiyan? Actually, mga madam and sir, tinatawag po itong quickening o yung first movement ni baby sa inyong tummy during your pregnancy. Nagaganap po ito between 16 weeks of your pregnancy up to 24 weeks of your pregnancy. May mga kababaihan po, mga madam and sir, na as early as 15 weeks ay nararamdaman na nila yung simple kick o yung parang may mga bubbles dyan. Pero may mga kababaihan din po na medyo late na, ano, mga 20 weeks up to 22 weeks na nila ito nararamdaman. Pero kung sakali pong wala po kayong maramdaman at the 24th week of your pregnancy, mga madam and sir, no, kailangan nyo po agad itong ipakonsulta sa inyong mga doktor. Ang katanungan, ilan naman po ang kailangang sipa o galaw ni baby sa loob ng 2 oras? So, ang normal count po ng paggalaw ni baby sa loob ng 2 oras ay kailangan meron siyang 10 sipa, 10 roll, o balibentong siya dyan, or any other movement na kailangan meron siyang galaw na at least 10 within 2 hours.